So, making sure lagi nating babantayan, aantabayanan at hahalu-haluin. Pwede na natin ihulog yung ating mushroom. Wow! Giniling muna guys. Ham, then mushroom. Ang magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Talagang tuloy-tuloy na habang andito si Boggskie mismo sa bahay niya na kung saan gagawa tayo ng isang recipe na kauna-unahan at may guest pa tayo mula kay Serg at igagay niya ako para gumawa tayo ng carbonara. Tamang-tama, itong carbonara na to, hindi ko pa ito talaga nagagawa at natututunan gawin. Sa tulong ng aking kaibigan na si Serg, ipapakita natin at tutulungan niya tayo kung paano ito gawin sa mga tulong niya at pag-guide niya sa atin. Kaya ano pang inaantay niyo guys? Ready na at handa na naman si Boggskie. Ito yung ating mga sangkap at gagamitin para sa paggawa ng isang carbonara. Yung ating carbonara sauce, cheese, evap, mushroom, Nestle cream, magic sarap, yung ating mismong gagamitin na noodles sa carbonara, cornstarch, ham, meron na tayong ground, giniling, bawang, sibuyas, at yung ating cooking oil at fish sauce. Meron din tayong gagamitin na paminta para talagang kukumpleto sa ating mga panlasa para maging masarap ang isang carbonara recipe. Pakulo tayo ng tubig para muna sa pasta kasi madali na lang ata gawin sa tulong ni Serg doon sa paggawa natin ng sauce. Unahin daw natin yung ating palambutin yung pasta. Kapag ganyan, nilalagyan na natin siya ng salt, depende sa amount ng lulutuin natin. So, bumili tayo ng 500 grams, katumbas ng half kilo. At the same time, maglalagay tayo ng mantika. As usual, kapag nagpapalambot tayo ng spaghetti noodles, ganun din sa carbonara. So, antayin lang natin siyang kumulo na kumulo para makita natin ang next kung ano yung ating isusunod. So, tamang-tama, kulong-kulo na at nandito na yung ating guest para pwede na tayo matulungan sa ating procedure na paggawa ng carbonara.
Ayan, lalagay na natin ngayon yung pasta. Ayan.
So, talagang buo siya, men, ha?
Oo, syempre, para mas madali siya kainin.
Wow. So, yung may mga iba kasi talagang pinuputol, pero itong aking kaibigan, gusto niya talagang buo.
Ayan.
Dahil nga daw, pag kumakain, talaga sinisircle pa raw niya. Yun, kasi mawawala daw yung essence. Men, pero sa pagluluto mo, honestly speaking sa mga kaboggskie, kachiboggs, hindi pa ako gumagawa talaga ng carbonara dahil nga sa kaibigan ko, nag-guide niya tayo para gumawa ng carbonara. Pero paano ka nag-start natutong magluto?
Actually, kasi yung pamilya ko talaga is Marunong magluto. So ako, natuto ako pag nanonood ako sa kanila, then nagtatanong-tanong ako kung paano ba, mga ganon.
Kita naman guys. Pero bihira yan, no? Pero minsan bihira. Pero deep inside ang mga kalalakihan, yan pa ang magagaling at masasarap magluto. Kita naman sa katawan ng aking kaibigan na si Serge, pareho kami malusog, kaya siguro mahilig lang kami kumain at the same time, mahilig ka rin dapat magluto. So antayin na lang natin para lang lumambot, antayin pa natin paggawa at hindi pa yan tapos dahil marami pa akong itatanong sa aking kaibigan. Natin para hindi daw magdikit-dikit. So, yung nakikita nyong naghahalo, yan yung aking kaibigan. Tamang tama guys. So, make it sure malambot at tama lang din yung firm ng noodles natin para masarap din yung kain natin. Para lang din yung spaghetti noodles na nagkataon lang carbonara yung ating ginagawa. Ready na? So, pwede na natin siyang i-rinse para isalin sa isang container. Same na same pa rin sa procedure kung paano tayo gumawa ng spaghetti. At maraming salamat sa aking kaibigan at ang nandito siya para lang matulungan si Boggskie. Ready na? Doon naman tayo tutungo sa ating pagpa-fry para mag-start na tayo sa sauce ng carbonara.
Dairy cream.
So, yan yung ating butter. So, ngayon sa nakikita nyo guys, ay yung kamay. Hindi na yan si Boggskie. Yan muna si Serge, yung aking kaibigan.
Yes. Kailangan natin siyang mag-melt. Saka natin lagay yung bawang sibuyas.
Ready na. So, pwede na natin ilagay yung ating bawang.
Kailangan natin siya mag-brown.
Okay, mag-golden brown. So, thank you, thank you.
Yes.
Nakakatuwa, no? Guys, ito yung pangalawang pagkakataon na kasama ko yung aking kaibigan na si Serge. Wow, man, amoy na amoy ko na yung butter doon sa pagigisa natin ng bawang. Yung ating sibuyas. Dahil yung dalawa na yan, yan yung kukompleto sa ating mga ginigisa sa lahat ng ating mga recipe na ginagawa. Wow, tamang-tama na dahil medyo nakukuha na natin yung ating gustong maamoy at yung naging golden brown kahit papano yung ating dalawang linagay, yung sibuyas at bawang. Pwede na natin ilagay o isunod yung ating pork giniling. Wow, ang bango, mukhang magiging success yung ating lulutuin sa tulong ni Serge. Habang inaantay natin sa tulong ng aking kaibigan na si Serge para lang maluto kahit papano yung ating pork giniling, meron naman ako sa inyong isi-share kung bakit ito namin napili. Aside sa request ng aking kaibigan na gumawa ng isang carbonara. Tandang-tanda ko men yung time na yon nung nasa Singapore nakasama ko si Michelle, gumawa siya ng carbonara. Regards Michelle, naisingit ko lang ito. Huwag ka sanang magagalit. Natatawa kami dahil gumawa siya ang dami-dami ng carbonara. Nung kumakain na kami ng mga housemate niya, Guys, sa totoo lang, hindi ako makatake two. Dahil nga, siguro napabilis yung aking pag-uyam. Pero sabi ng aking mga kaibigan, depende daw yon sa pagluto ng carbonara. Hindi ko man ito sinisiraan o ano dahil nga si Boggskie, ayaw niya ng mga maling mga information. Yan ang maganda kapag talagang may katulong ka at may mga nagsishare ka at nalalaman kung bakit ako nandito sa inyong harapan. Kaya mamaya excited ako sa anumang kalalabasan ng aming carbonara ni Serge sa tulong niya, mukhang patok ito at panalo. Yung ating ginigisang pork giniling. So naglagay yung aking kaibigan na salt kahit papano para matimplahan. At the same time, maglalagay na rin siya ng pamintang durog na hindi nawawala sa lahat ng mga recipe yan. Laging magkasama yan guys. Ang bango kaagad, amoy na amoy ko. Sana tumatagos. Habang pinapanood nyo ito, nalalaman nyo ang amoy ng carbonara. So ngayon, pwede na natin isunod yung ham. So guys, gusto ko lang kasi ipakita sa inyo kung sino yung aking kaibigan. Yan po yung nagluluto ngayon sa bahay ni Boggskie. So papakita ko lang yung ating linuluto. Wow, ganyan pala. So imagine na, kahit papaano, ito lang yung ating linuluto pero talagang kaya pa rin sa bulsa yung ating mga ingredients. So making sure lagi nating babantayan, aantabayanan at hahalu-haluin. Pwede na natin ihulog yung ating mushroom. Wow, giniling muna guys. Ham, then mushroom. Wow, man, ang bango. Ang galing, ang ganda ng pagkakahalo mo. At nakikita ko, pantay yung ating linuluto. Guys, walang bola yan ha? Hindi porket nandito yung aking kaibigan. Pwede na natin daw isunod yung ating Okay, so ipasok na natin.
Nestle cream.
Wow! Excited na sila at ang aking pamangkin dahil paborito nila guys ang carbonara. Wow, ang bango-bango na guys. Kung alam nyo lang, nararamdaman ko na yung amoy at yung panglasa dahil nga nakatikim tayo ng carbonara before sa aking kaibigan na si Michelle. Regards sa iyo, May. So ipasok na natin yung ating carbonara sauce na kung saan kokompleto ang ating panlasa sa ating recipe for today. At maraming salamat sa tulong din ng aking kaibigan kay Serge. At regards din sa kanyang dalawang chikiting at sa misis niya. So guys, balikan natin. So ano yung gagawin na natin, men?
Lagyan na natin ng evap. Ayan, para hindi siya matuyo.
Wow.
Hindi siya masunog.
So ganun pala yon. So yan, nilalagay niya na para daw hindi matuyo.
Ayan. Yes.
So guys, sana nasusundan nyo ang ating paggawa at napakasimple lang pala. Kala ko mahihirapan si Boggskie. So after nyan, men, paano na natin siya gaano? Basta yan.
Pag ito kumulo na, lalagyan na natin yung Half ng pork cubes. Dagdag lasa.
So guys, kanina nakalimutan ko, nasa sa inyo na yon para lang talaga mag-blend pa rin yung ating panlasa. Kasi iba-iba naman tayo, ang ating major lang naman ang inahanap natin kapag nagluluto tayo, yung ating pa rin panlasa. Ang lahat lang ito ay pawang mga guide lang ni Boggskie. Para makita nyo. So make it sure, hahalu-haluin, huwag niyong tantanan dahil nga mabilis siyang matuyo. So ngayon, men, ano ipapasok na natin?
Lagyan natin yung half ng pork cubes. Dagdag lasa.
Oh, so ayan, dagdag lasa daw. Dahil hindi rin nawawala yan kay Boggskie. At the same time,
Lagyan na rin natin ng paminta.
wow na wow! Ayan nga yung sinasabi ko sa inyo guys, sa paminta at mga ganyang ano, hindi yan nawawala sa lahat ng ating mga linuluto.
Ayan.
Nakahuli na hindi nawawala kay Boggskie, ano yung guys? Ang ating magic sarap. Dahil hindi ko kompleto sa lahat ng mga ginagawa ni Boggskie, dahil si Boggskie talagang andyan palagi ang magic sarap para sa kanya. So men, ano ilalagay natin?
Lagyan na natin yung cheese para creamy cheese talaga ang carbonara natin.
Wow! So kung iisipin nyo guys, kung papansinin nyo, kinubes-cubes lang namin itong maliliit.
Diba?
<laughs> Dahil nga, medyo kinulang kami sa aming materyales, wala pala kaming kudkuran. So at least honest lang si Boggskie. So wow na wow, malapit na ata yan men. Konting-konti na lang at matitikman ko na ang carbonara ni Serge. Wow, balikan natin guys. So inayos lang ni Serge yung ating pampalapot. So kailangan nagkaroon tayo ng cornstarch para idagdag natin doon sa ating linuluto. So ready na? So depende yun sa amount kung gaano kadami yung linuto na ingredients. So wow na wow, antayin lang natin konting-konting na lang, kainan na.
Sige. Ayan, lagyan na natin yung pasta. Nalaglag pa, sorry.
So make it sure guys ha, si Serge nagpaalam sa akin, naghugas yan. Mas masarap kasi at maging maayos yung ating pagluluto.
Yan. Tapos, konti lang lagyan natin, titikman lang naman natin to. Yan, ito na yung sauce natin. Yan. Huwag masyado marami para di kayo maumay.
Yun pala, yun ang dapat.
Tamtaman lang. Yan. So, ayan. Carbonara natin.
Wow, eto na yung ating finished product sa tulong ng aking kaibigan na si Serge na talagang pagod na pagod pa yan guys ha, para lang puntahan ako at samahan sa paggawa ng carbonara. Tiki man time, men, maraming salamat sa tulong mo dahil kahit papano nakagdagdag tayo sa mga kaalaman ng aking mga kachibox at kabogski sa tulong ni Serge sa paggawa ng carbonara. So ano pang inaantay ko? Tiki man time! Guys, maraming salamat kahit papano nakabalik si Boggskie sa kanyang pagluluto. Matagal man akong nawala sa tuwing every Thursday ninyo na hindi nakikita dahil nga hirap si Boggskie sa kanyang pagluluto mula sa Singapore. Kaya sasamantalahin ko na habang andito si Boggskie sa Pilipinas. Tikman na natin. Excited ako.
Wow! Guys, panalo! Ang sarap! Men, walang halong biro. Hindi dahil kaibigan kita. Talagang mukhang mauubos ko to with magic na may malamig na Coke. Sana nasundan nyo lang kung paano lang namin gawin ang isang recipe mula sa bahay ni Boggskie. Yung tinatawag nating carbonara. At alam na alam ko, excited ang aking pamangkin at si Jennifer na matikman nila ang carbonara mula sa tulong ng aking kaibigan na si Serg. Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wani family, Labasan family, and to all my ES Pinoy family sa Singapore. Regards sa inyong lahat yan at malapit na naman makabalik si Boggskie sa Singapore. Kaya sasamantalahin ko na habang andito ako sa Pilipinas. Regards din sa lahat ng aking mga kaibigan mula sa Pasig City, Caloocan City, Batch 93, Batch 97. Hindi ko man kayo maisa-isa. Love na love ko kayo. Alam nyo na kung sino kayo. Maraming maraming salamat at Serg, lagi kang mag-iingat sa iyong paroroonan. Nakakatuwa dahil kahit papano naabutan ko pa ang aking kaibigan sa Pilipinas. Regards sa lahat ng aking mga inaanak, alam na alam ko nag-aantay kayo. Ngunit andito pa rin ang Ninong Boggskie nyo. Thank you at bumabati ako ng isang magandang gabi sa inyong lahat at ingat mga kaboggskie.